Nindot ang weather karon, maayong buntag. Ito na po si Lady. Magbuntag, mga kadudang. Ang weather for today is init na pod. Ay, kamingaw. Hapit na pod ang September. Pila na lang kaadlaw, ber na gyud. Si Der Paday, Ber Paday. Hala, Ginoo ko, kadali ra sa buwan. Ginoo ko, kadali ra sa tuig. Balis, magmaas na sab kita. Dungagan na sab ining edad ta. Ginoo ko, pero ang bayho ta, mura sang bata pa. Mao di ay. Di kita masugot nga tiguwang na kita. Kay ang matiguwang ang mga kabaw ra ba ito. Maara to. Wala man ang mga kunyang nang gichismis. Ito ara di ay ako mga kaberks. Nakoy ganahan nga kanang kuan, kanang Indonesia nga mahurot atong English pod sa iyaha.